So ayan mga padi, dito tayo ngayon sa pinakadulo na parte ng daan dito sa may San Remigio. So, so sa tatayuan natin, eh, parte na to ng uh, Iloilo. Dito sa likod natin, yan yung boundary ng Antique. Yan, Antique Dio. So dito sa likod natin banda, eh, ito yung pinakadulo na sementado ng daan, no? At uh, kung nakita sa drone shot natin ay uh, malapit-lapit na. Good morning mga padi. So yan, ride ulit tayo ngayon. Today is Sunday. Kakatapos lang ng uh, bagyo dito sa may uh, Antique. At ngayon ay mag-ride ulit tayo. Dito lang naman sa may parte ng San Remigio. At uh, papakita sa inyo kung ano bang pwede ninyong pasyalan at uh, pwede ninyong puntahan kapag may rides kayo, no? At i-update ko kayo sa mga kalsada dito sa may parte ng San Remigio. At uh, tayo natin tagusin yung uh, Tubungan, no, kung anong status ng kalsada doon. At tayo natin na at tayo natin puntahan yung uh, ginagawang kalsada papunta ng uh, Tubungan. <coughs> Ano, inayos na palang kalsada dito. Ayun, no? So ngayon ay uh, tayo natin na puntahan yung mga bagong spot niyan sa may Aningalan. So kasama pala natin si Missus Bria. Ayan sa likod natin. Hi ka muna ma. Ayan, so dito tayo. Uh. So ayan, inaayos itong kalsada. Dito yan sa may Barangay Barangbang, San Remigio. Grabe na kasi yung kalsada dito guys. Elevated na. Masyado ng ano, garargal. So short ride na to mga padi. Para mapakita ko lang sa inyo itong mga magandang spot dito sa may Aningalan. So din ako tumingin sa mapa natin. Ay, malapit lang naman to. Di abot ng uh, dalawang oras yung biyahe natin. Or malamang isang oras lang yung biyahe natin ngayon. Aningalan Old Town. So pinalitan ko na to yung panggilid niya. Pang-akyatan na to. Kaya din nahirap si V-Max akyatan. Wow. Maganda talaga mag-rides dito mga pare. Lamig kasi. Tinuturing nilang uh, Baguio City dito sa may Antique. Kaya tinuguri ang Little Baguio itong Aningalan. Kasi bungad pa lang ay napakalamig na dito. So dito malamang wala nang signal dito na cellphone. Mahina na signal dito. So may shortcut dito. Yan, dito tayo didiretso sa may mismong proper, town proper ng uh, San Remigio. Dito tayo magsa-shortcut. Tapos nito is uh, police station ng San Remigio at papunta ng Aningalan. Dito sa part na to. Dito ako parati dumadaan kapag mamadali ako dito.
Yan. Tapos ang tagos na na ito is uh, main road na papuntang Aningalan. Ayan, tagos na nito is main road na guys, you know. Grabe, namomoist na yung ano, lens ko. So yun, wala pa lang nagbabantay. Diretso tayo. Ayan, ito naman ang kalsada. Ayan o, may mga sira pa dito na parte. Grabe itong zigzag road na to. Dito na yung umpisa ng uh, elevated na part ng San Remigio. Ito na. Kaya na-experience nyo kapag uh, aakyat kayo dito or pababa, eh nararamdaman nyo sa tenga nyo yung ano, parang nabibingi na kayo. Diba? Dahil yan sa mga uh, elevated na area. Nag-iiba yung ano na, ng hangin dito sa taas. Kaya feel natin nabibingi na tayo. Ganda na panahon ngayon. Katapos na na bagyo, para nilubos natin na mag-ride kahit dito lang, para at least ma mag ano naman, mapawi yung ating uh, excitement sa pagra-rides. So sana di mang moist ating camera dahil sa lamig dito. So ay dito na tayo sa pinakamalamig na parte ng Aningalan. Parang rainforest. Ayan o. Papalibutan tayo ng mga tataas ng mga kahoy o mga ano, halaman. Ayan o. Alas tingnan natin kita yung araw. Dito yung pinakamalamig guys. Promise. Yan o. Parang mossy forest yung ambience. Sabi, lamig. Lamig no? Ayan, malapit na tayo sa Barangay Aningalan. Ayan o. Welcome to Barangay Aningalan, summer capital of Antique. Ay, lagyan na na. No, lagyan na na. So, lagyan muna tayo dito. So, dito yung <clears throat> main na barangay ng Aningalan. At meron sila tindahan dito mga halaman guys at mga fresh na gulay. So, dito rin nanggaling yung mga ano nila dito, mga gulay. At uh, pwede na kayong bumili dito kasi mura dito. So, naglagay na kami dito. So, ayan. Maganda yung panahon ngayon guys. Diretso tayo. So, ito yung pinaka mataas na parte ng uh, Aningalan. May falls to, oh. May falls, no?
So marami ng mga riders din na maakyat dito guys. Kasi maganda dito yung view at malamig. Wow, madala ribbon mo. <laughs> Ano yung naragyan na kaya. So meron dito, so punta tayo dito sa spot na to guys. Ano yan? May manya? Si Cafe. So yan, bababa tayo dito. Uy, tarik. Taas. Nami no? Nami ang view no? Cafe. Kas mga ro. Mga tao man. Yung mga sarakyan man. Wow. <laughs> May do room re. Hmm. The hotel room. So touchdown Sea Cafe Aningalan. So dito sa parking lot nila. So dito kami nagpark. Ito yung view sa paligid. At uh, yan yung mga igloo type guys. So parang room siya, may pintuan at may bintana. So di ko sure kung part pa to ng Sea Cafe guys. Pero ito yung nasa tabi niya. Yan. So dyan tayo aakyat mamaya. Ganda. Maganda yung view kung galing ka dito sa may taas. Yan, kalsada na yan eh. Kalsada dyan. Tapos nag bumaba lang tayo dyan sa ilalim. Yan, maganda yung view dyan sa taas kapag titingnan mo yung Sea Cafe. Pero dito sa baba, eh, taas na niya. So, akyat tayo mamaya dyan, palipad tayo ng drone. At uh, tignan natin yung view. Hey!
Hi guys.
Musta, musta?
Okay lang.
<laughs> Okay lang. Maganda bang view?
The view? Or I love you?
Isang, isang. So, ganda dito guys, oh. Yan, this is Bria. Uh, ito yung view sa likod niya. So, dyan yung barangay Apong guys. Tapos may falls dyan, oh. May falls dyan. Grabe, ganda na view dito. View deck dito sa ilalim. Tapos meron din sa taas. Grabe, ganda. Dito kami ngayon sa may isang cottage nila dito. Parang ano, parang pang grupo na cottage. Yan. Malapad. Grabe yung view.
So ayun, breakfast na muna tayo mga padi. Yan, ito yung breakfast natin ngayon. Bale, magkano to? Ma?
One seventy,
one seventy, tapos ito one twenty itong kape na to.
one twenty.
Yan. Ito yung mga serving nila guys. So, okay naman, dami naman oh. Tapos ganitong view ba naman makita natin sa background natin guys. Yan. Yan. So, yan, breakfast muna tayo dito guys. Yan oh. Dito sa Aningalan yan. Sa parte yan ng Aningalan. So may-, meron daan dyan, paakyat yan oh. Patubungan yan na part. So baba lang kayo dyan parte. Yan, baba lang kayo dyan. Tapos diretso kayo dito. May pangalan naman si Cafe. At uh, grabe, ang ganda ng view. Wow. So, kain muna tayo dito guys. So, andito kami sa taas guys. Kasi three sixty yung view dito. Kasi sa ilalim, medyo hindi nakita yung mga view dito. So, ayan. Dito na part guys ay papunta yan ng Tubungan. So, dito na na parte ay uh, yan yung nagcamping tayo dati sa may yap, sa may Apong, no? At uh, ito, pabalik na to ng uh, Sibalom dito na part. Kasi Ambon na to eh. Ambon at diretso mo na yan ay pababa na yan ng Sibalom at San Remigio. So yan, kabilang side na yan is Igbaras. At uh, dito banda ay uh, Miagao. At uh, yan, ganda ng view guys. Oh. Tapos may mga rooms niyan sa ilalim guys. Yan. Inaayos nila. Grabe, ganda ng view. three sixty.
Let's go. Nang sa tagiya lang anong gray? Sa tagiya lang jay jay. Ah, sige. Sige, boss. Sa tagiya lang. Grabe, grabe yung akyatan. Yung isa na pala may-ari nun ah. So ngayon diretso tayo sa pinakadulo ng daan na to, sa boundary ng San Remigio, papunta ng uh, Tubungan, at i-update ko lang kayo ng konti dito kung anong status ng kalsada. So ngayon is uh, September twenty-eight, uh, twenty twenty-five. So i-update ko kayo sa may status ng uh, kalsada dito papuntang Tubungan. Simula dito sa may uh, boundary ng uh, San Remigio at uh, Aningalan. So isisilipin lang natin guys. So madali lang to at uh, short video lang tong ginagawa natin para may update ko rin kayo dito sa parte ng uh, Antique dito sa San Remigio. This way to Danao Lake. Naway ma-update ko kayo sa mga lugar dito at may pakita sa inyo ang mga magandang tanawin dito sa San Remigio Antique. So ilan lang tong mga pasyalan na to sa mga magandang tourist spot dito sa may San Remigio. Ayan, sa mga gilid natin, eh, kabilaan yan. Iba't ibang uh, uh, tourist destination. Ayan, Aningalan. I love Aningalan. So marami din dito. Tapos dito sa unahan natin, meron tayong uh, Igbaklag Cave. Di ko lang sure kung bukas pa ngayon ang Igbaklag Cave. So sabi nila, sinarado daw nila para ma-preserve yung uh, cave na yon. At sa unahan naman yan ay uh, may mga spot din na uh, pwede nyong pasyalan or pwedeng tambayan. Kasi malamig dito mga padi. Kung uh, di nyo na nalaman, eh, sobrang lamig dito. Kahit saan dito na spot eh, pwede kayo tumambay at uh, mag-stop over or pwedeng kumain. Kahit sa gilid lang ng mga kalsada, eh, grabe yung mga uh, temperatura at uh, view dito. So ngayon, diretso tayo sa boundary ng uh, Tubungan. So time check, eleven ng umaga. So medyo natanghali lang tayo dahil napasarap yung tambay namin doon sa may Sea Cafe kasi maganda yung view at uh, maganda yung signal ng kanilang wifi. So medyo tumagal kami doon at uh, na picture picture muna. Sinulit namin yung view doon kasi sobrang ganda at uh, maliwalas yung uh, lugar. So kung balak nyo puntahan yung mga ganitong ganyang mga tourist spot dito sa Aningalan, eh pwedeng pwede mga padi. Soft opening sila ngayon at uh, and the meantime baka mag uh, grand opening sila, eh tumiming sa inyo sa pagpunta ninyo dito. At baka malamang may mga discount din siguro yung mga pagkain nila dyan. Goods naman yung pagkain nila at uh, okay naman yung serving. Siyempre bundok na pati ito at uh, medyo may kamahalan din yung mga pagkain, pero at least deserve naman natin na kumain sa ganitong uh, mga view kahit mahal yung uh, mga pagkain.
At uh, syempre, bundok na parte to, kaya medyo may kamahalan din. Pero kung minsan-minsan na naman kayo pumunta, eh sulit na sulit. Yan no, grabe, ganda ng ano dito. Problema ko lang dito sa pagbibideo natin sa Aningalan, yung mga camera natin eh nagpa-fog or nagmo-moist kasi sobrang lamig dito. Kita nyo sa three sixty natin guys, medyo nagmo-moist yung ating three sixty. Grabe, ganda ng view. So titingnan natin yung elevation mamaya. Tigil tayo sa pinakamataas na parte. At uh, papakita sa inyo kung ano ba kataas itong uh, lugar na ito. Di lang talaga makita mo sa aktual na mata na pinakamataas. Pero sa elevation natin eh pumapatak na siya ng eight hundred meters above sea level. So dito may part dito na I think pinakamataas. Ito, dito na part. Kaya kita sa paligiran natin eh walang mga bahay at parang mga mossy trees lang makita natin or mga karaniwan na makita sa mga pinakamataas na mga bundok dito sa Antique. Itong mga halaman na to or mga puno. Yan o. Nakita mo na to sa Mount Madyaas, yung mga kahoy na to. Dito yung tumutubo sa pinakapataas at pinakamalamig na area. So tigil muna tayo dito. Ilang mantan ako elevation. So titignan lang natin yung elevation dito kung ano kataas. So ito yung pinakamataas eh. Wait lang. Tignan natin yung elevation na ito. You know? one thousand forty meters above sea level. Talagang pinakamataas talaga to na area dito sa Antique. <laughs> Ayan o, one thousand oh. Doon sa may Lua-an, nung pinuntahan ko yung mga bundok doon, yung pinuntahan ko lang is nasa five hundred. Di ko sure kung sa pinakatuktok doon na ginagawang kalsada eh may get one thousand din siguro yun kasi sobrang taas doon. So try natin susunod na ipuntahan yung uh, pinakamataas na yun kung tapos na, kung pwede na akyatin. So ngayon, uh, I think ito yung unang pinakataas na kalsada dito sa Antique. Ito nga Aningalan. So diretso tayo. Grabe, sobrang taas no, one thousand forty meters. Grabe. Titingnan mo lang eh, puro flat na to na area dito sa Aningalan, pero ito pala ang pinakamataas. Kaya pala sobrang lamig dito na parte kasi napakataas na area. one thousand meters. Ito, mas tataas pa to. Ito banda oh. Yan. Kasi kung titingnan mo to sa may Tubungan or sa Igbaras na parte, doon sa may unahan, eh, ang Aningalan talaga ang pinakamataas na area. Kung titignan mo. Yung bundok kasi dito sa Aningalan, di siya bundok na patulis. Parang malaking bundok siya na patag sa gitna. Kaya di mo mahalata na mataas ka na. Sa Lua-an nga, yung five hundred niya nila, eh, sobrang taas, sobrang tarik. Pero dito di mo mahalata talaga. So malapit-lapit na tayo guys. At uh, Patuloy nating uh, diretsuhin yung daan na to. So malapit-lapit na tayo sa boundary. Titignan lang natin kung sementado na yung pinakadulo. Silipin lang natin para sa inyo. Para may purpose naman yung punta natin dito. So ayun, may nandito tayo sa boundary. Ito yung pinaka-boundary ng uh, Antique to Iloilo. Mas sementado na. Ayan o. So tingnan natin sa pinakadulo kung, kung saan. Mabuti na. Konti na lang, no? Mga one to two kilometers na siguro. Yung, ay, photographer. Wildlife photographer ma. Kano? Wildlife photographer. Morning. Wow. So ito yung pinakadulo guys. Ang daan na to. So konti na lang guys, oh. Malapit na. Inuunti-unti na siguro nila. Wait lang, wait lang. <laughs> Matarik eh. So ayun na. Yan na yung pinakadulo ng sementado dito. Konti lang yung in-improve pero at least na unti-unti yung pagsesemento nila. Kasi ito yung parte yung pinakamaputik eh, no? Ayun, matigas na yung banda. So paliparan natin ang drone para at least uh, matansya ninyo kung malapit na ba sa pinaka sementadong daan dun sa parte ng Tubungan. Yan, may mga motor pa guys, oh. Hey, kano, istoryahan mo ma. <laughs> Kano, istoryahan mo. Morning. Are you taking photos of wildlife?
Birds.
Birds? Yeah, wow. Awesome. Yeah. What's your name, sir?
Uh, my name, Nick.
Ah, Nick. I'm Billy.
Nice to meet you, mate.
Good morning. I'm from uh, Sibalom, Antique.
Oh, okay. Very nice. So you just come up from there.
Uh, yeah, I'm blogging the uh, update of the road here.
Oh, okay. So this bit's new, right?
Yeah.
Yeah, I just, I came from that way. I came,
Okay. Ah, you're from uh, Tubungan, Iloilo?
yeah, I came from there, yeah. This is right.
It's uh, Yamaha N MAX.
Oh, yeah.
It's a common motorcycle here. <laughs>
And but that's like a one fifty, one seventy-five or one fifty-five.
It's one five five. Yeah. It's a common scooter here in uh, <laughs> the Philippines.
Oh, it is.
This is our sticker, sir. This is our page in Facebook, YouTube.
Oh, yeah. Okay.
I'm doing a motorcycle adventure tour, tourist spot here in Antique.
Oh, wow. Okay. Tag.
Tubungan, Iloilo.
No, there, yeah, yeah, near there, yeah.
There. Tubungan, Iloilo. Wow.
There's a, there's a place you can go.
Wow.
There's, there's a place you can go.
It's a
It's called uh, Tres Marias.
wow.
You should go. It's, yeah, you can see this bird.
It it's rare rare bird here.
Yeah, this bird.
It's endangered now. Oh. Nice meeting, nice meeting, sir. Thank you, sir.
So ayan mga padi, dito tayo ngayon sa pinakadulo na parte ng daan dito sa may San Remigio. So, so tatayuan natin, eh, parte na to ng uh, Iloilo. Dito sa likod natin, yan yung boundary ng Antique. Yan, Antique Dio. So dito sa likod natin banda, eh, ito yung pinakadulo na sementado ng daan, no? At uh, kung nakita sa drone shot natin ay uh, malapit-lapit na, no? At uh, mga two to three kilometers pa ata, or di abot ng three kilometers siguro. Mga sobra-sobra siguro mga two kilometers yung layo pa nito, pero tingin ko malapit na ito matapos. At kung nakita nyo sa likod natin, eh wala masyadong dumadaan. Mga lokal lang dumadaan dito as of now, no? Kasi medyo maulan-ulan dito. Maambon na nga, oh. Yan. So yun. At uh, yung mga lokal na dumadaan dito. Yan. So yun, nakita sa drone shot natin, eh, medyo malapit-lapit na. At uh, konti na lang eh matatagos na natin ang uh, sementadong daan dito sa may Tubungan at Antique. Grabe. Ito yung pinakamataas dito sa Antique na kalsada. Itong kinatatayuan natin. So pababa na to, papunta ng Tubungan, pababa na to ng area. At uh, kita nyo naman yung paligid natin guys. Mga puno dito. Makita mo lang yan sa pinakamataas na area ng mga bundok. Pero dito tumutubo sa gilid lang natin. Yan o. At kung narinig nyo sa likod natin, pero para may falls dito sa likod natin. Yan. So yun lang, at uh, ito lang purpose ng pagtagos natin dito sa pinakadulo. Para mapakita sa inyo ang update dito sa kalsada na to. At uh, naway matapos na to next year, at para uh, tayo, tumiming naman at uh, makapunta tayo at makaray tayo dito sa may Tubungan ng uh, di tayo nahihirapan sa daan. Kasi sobrang hirap dito mga pare, lalo na kapag tagulan ay sobrang maputik dito. At uh, dumadami na rin yung uh, tourist spot dun sa may Tubungan at uh, camping site. So magandang puntahan to kapag uh, malamig yung panahon at uh, magandang mag-camping dito. So yun lang, at uh, hindi na tayo magtatagal dito at pauwi na rin kami ni Missus Bria at uh, mapapahinga na at uh, mag-edit pa natin ng ating mga video. So yun lang, sana uh, na- na-update kayo sa ginagawa nating adventure dito sa Aningalan, dito sa may bayan ng San Remigio, dito sa Antique. No? So yun. At uh, kung gusto niyo itong video natin, please like, share, and subscribe para ma-update kayo sa mga bago nating mga adventure dito sa may Panay Island. So yun lang, at uh, maraming maraming salamat. Kita-kits ulit sa ating next video at next adventure. Peace out. Pew! Ay, grabe yung view. Wow. Sa gilid ng mga dinadaanan nating kalsada, eh napapalibutan tayo ng mga pine trees.